Ayan, namimigay na po ng ano, papasko si Nene, oh. Nene, baka naman. Nene.
Si sir kanina nagkakabit.
Baka naman meron din tayo dyan. Nene, papasko dyan.
Ah.
Ayan.
Ano,
May consolation prize pala yun.
Ayan, sila nanay, tatay. Ayan, oh, Merry Christmas po.
Asan yung mga bata?
Kompleto po.
Aninin, asan yung mga
Ah, si Nene.
Merry Christmas.
Oo.
Oh, yung apat.
Ah, sige.
Oh, sige, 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 sige. Ayan, si Nene, Nene. Ayan.
Matanda naman ba? Laging bata na yan.
Ayan po, nakaready na po ang ating ano, pagkain, oh.
Wait.
Parang nangingilala na siya eh. Malaki na eh, nangingilala na.
Ayan, utol, utol lang eh.
Oh, hello po. Merry Christmas po.
Kasama ba yung buntis?
Oo.
Oh, mas mahaba yan. May
Nene, ame, Nene. <laughs> Happy New Year. Ah, ano. Happy Valentine's. <laughs> Tanga pula.
Christmas po.
Oo, si Utol. Tsaka si Nene. Oo, advance.
Kain na na po.
Oo. Si Chaps. Si Chape. Utol.
Merry Christmas po. Advance Happy New Year.
Oo.
Merry Christmas po.
Yan sila ate, oh. Nene, yan, si Nene. Ay, si Utol Bomboy po yung aming pinuntahan ay ano.
Masama ang pakiramdam.
Masama ang pakiramdam pa, no?
Inuubo ko yan.
Inuubo pa, Utoy. Oo. Ah, si Nene nasa iyo, oh.
Chiki, chiki, chiki.
Nasa bukid na!
Hindi yun. Ano? Sige, sige, sige. Sige, sige. Sino muna?
Ako Si Bombay, si Bombay.
Ako muna, ako muna. Ito muna rin.
Sige, game na.
Ito na to.
One, two, three.
Si Boy, ikaw muna. Nag-ano ka ba? Sasabihin ko, nag-ano ka?
Akin yung si Magrakla, ang ate ah.
Kaya nga, ay,
Ano kayo?
Nagagano ka ba? Hindi na ako, nagagano
Sige, sige, sige.
Nag-ano ka, Utoy?
Sige, sige, sige.
Nag-ano ka, Utoy?
Nagsasampay. Eh, ikaw.
Nagkukusot, Utoy.
Gagano ko pa rin, kuya, pero iba sasabihin mo.
Kala ba, nagkukusot? Ikaw, naglaban ka.
Si nanay, si nanay, sakit na tagiliwan.
Sabi ko, Utol Bombay, ako muna. Nag-ano ka, Utol?
Kuya, gaganon ka din, pero
Hindi, nagsusumba. Ulit, ulit.
Sabihin nagsusumba ka.
Pwede mo sabihin nagsasampay ka.
Sasakay ako sa kabayo.
Ah, basta walang upos, nini.
Oo, lalangoy, lalangoy.
Oh, sige.
Dito yung video.
Yan. Oo, sabi mo, nagdadive ako.
Paano ba sino ba kakampi ko? Kami ba yung
Wala.
Magkakalaban kayo.
Ay, magkakalaban pala.
Oh, game, game.
Ulit, ulit, Bombay, ikaw.
Pero pwede ulitin ko ulit.
Ay, iba na.
Kahit ano.
Huwag ko tatakbo, mapagod.
Ay, di, pag yun ay alam na namin ang sasagot ay gawa na.
Oh, iba, iba.
Surprise.
Sige.
Naglalaba. Eh, ikaw.
Igid.
Asi, Asi,
Ganun pa rin ako. Ganun pa rin kuya. Ganun ka.
Mali pa rin.
Di kuya.
Ganun na gaganon ka din. Ganun din ang gagawin mo.
Nag-iigib.
Ang layo, ang layo. Ang layo, kuya, ang layo.
Pwede nagkakaliskis.
Oo, ganun.
Kuya, sa ano, sa
Nagkakaliskis tayo.
Oo, ganun.
Oo,
Ang layo.
Nagmamasa.
Dito, dito, dito.
Ulit, ulit, ulit.
Sige, sige. Wala pa ba yung trial na?
Mag-aalas 12 na lang.
Naguhula hoop, ikaw.
Ha?
Naguhula hoop.
Susumba.
Okay, ikaw.
Tuloy ba ito? Hindi.
Ganun din, gawa din yun. Gano'n ka.
Susumba,
Ikaw, nag-aano ka.
Nasa iyo na rin. Talo, talo, talo. Ginaya. Talo.
Ikaw, tuloy, nag-aano ka.
Di ba, dito, dito.
Nag-aano ka.
Sino ako magaganto niya?
Nag-practice mag-basketball. Ay, wala nga yun.
Nag-exercise.
Mapupuno. Oo,
Dancer, ikaw.
Mas maalam, mas maalam ka lang. Meron ba? Wala.
Dalawa na lang bati.
Sige pa, siya nga dalawang grupo. Ganun din nga yun eh. Hindi nga din sila magka... Ganun din nga yun.
Ang sakit sa tiyan na.
Kahit grupo-grupuhin mo, ganun pa rin.
Mga babae naman.
Oy, ibang palaro nyo. Anong palaro nyo?
Ako, dali, game.
Okay.
Isang line kayo, kuya, para kita sa ano.
Yan, yan, ganyan.
Diretso, Diretso, diretso.
Huwag na, huwag na yun.
Ah.
Ganun naman.
Ay, sino?
Kahit ano yun.
Sino? Ah, forma ko.
Ah, dali, game, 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 game.
Ito, ito, apat na ito. Ay.
Papan mo nga ako, hindi ka lang. Teka, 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 teka lang. Teka lang, game, game. 1, 2, 3. Naglalangoy ako, ikaw.
Nasisi din.
Tanggal. Tanggal kuya. Kaya. Tanggal
Ay, sisi din. Langoy pa naman.
Ganun dito, ganun din.
Ikaw yung paganto. Ako yung sisi.
Nag-aano ng palayan.
Pwede ka nag-ano, pwede mo isang kay ano, nagtatanggal ng putik ng palay, gano'n ba? Gano'n wala na.
Si nanay, ang sakit na ng tagiliran ka natawa.
Si Kuya Aldo, tas Ace.
Oo nga, sige, sige.
Tatlo na ako na, kumbaga.
Ay, tatlo.
Patanggal na ako. Dahil ginaya. Ginaya.
Sampol lang, eh, sampol.
Ulit,
Ulit,
Sampol pa rin. Walang katapos ng
Tunay na, tunay na to.
Game.
Tunay na kuya.
Nagsisimot ang gawin mo kung ano kanilang kasunod. Nagsisimot ang
Kuya, ako muna.
Ay, sige, sige. Ikaw muna, sige.
May idea na agad, may idea na agad.
Naman.
Sige ito eh.
Ay, alas 12 na lang, hindi ko nasimula.
Alas
Bakit kay daddy lagi napuputol?
Ang hirap ng mga action na yung hirap action.
Alas 12 na nakakaisa pa
Sige nga.
Si Kuya Alvin kaya ang una.
lang tayo.
Oo, ikaw na kuya
Sige kuya, ikaw muna, ikaw muna.
Para hindi mahirap.
una. Oo.
Oo kuya.
Nahirapan si Kuya ako.
Oo, sige, ikaw ang una.
Action mo kuya, action mo, yung action mo.
Oh, ikaw na.
Ikaw.
Sige, gawin mo kuya.
Okay, ang tatapos ng niyog, ikaw ba ito? Nagano ka?
Yan,
Oh.
Nagbabasketball.
ikaw, Ace.
Oh, ikaw eh.
Sige kuya.
Ikaw may
Ikaw, ikaw.
Ayaw na.
Ang niyog.
Kakain. Oh, ikaw.
Oo, sabi mo,
Nagtatanim ng palay, eh, ikaw.
Sino kasunod?
Oh, ikaw kuya ulit.
Tapos na, babasa na.
Ikaw muna. Ikaw uli. Balik mo sa'yo.
Ikaw uli.
Di ba na ulit?
O, action uli.
Yung pa rin ang action.
Yung pa rin sa action.
Oo, yun pala.
Ganun pa rin action. Yung ginagawa mo.
Ah, nagigik utol ako ng palay.
Nagigig daw. O, ikaw.
Paa, paa!
Abay, kasama ako.
Kasama ko utol.
Sige, sige, sige. Pwede na yun.
Oh. Ganito pa rin.
Ikaw, kuya, nagalo ka.
Oo nga.
Nag-ano ka ba?
Trabaho ko.
Ikaw, nagalo ka ito eh.
Trabaho ko.
Teka lang, teka lang.
Talo na. Talo na.
Nagigig daw si Kuya ng palay. Ikaw, nag-ano ka?
Oo, ikaw.
Naglulukad na kupra.
Hindi, nasabi na nga eh.
Nag-uog ka.
Ah, oo, pwede.
Nagnanakaw sa niyog ng kupra.
Ay, nasa ay sa kabayo.
Nakakababa.
Pababa. Pwede rin, pwede rin.
Kuya, ikaw, ikaw.
Eh, ikaw.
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 Kailangan dito yung kamay.
Sabi ko, kuya.
Nag-uukay.
Bi, kuya. Wala akong maisip.
Talo ka na ikaw.
Ikaw, kuya.
Ikaw.
Nagtatanim ng gabi, ikaw. Parang na rin puro pagtatanim.
Oh, ikaw ulit, kuya.
Ikaw.
Ibahin na, ibahin na.
Sige, ito eh.
Ay, natanggal na eh.
Oo,
Ay,
Ah, sige, iba naman,
natanggal
iba na kuya.
iba.
na. Natanggal na
Ay, ako na.
Oh, iba naman.
si Ace eh.
Ikaw na, ikaw naman.
Ilalim po na eh.
Oh.
Ay, ang sakit ng aking
Mamaya ulit, mamaya.
Ang haba, init ang GoPro eh, no?
Ang umay, ay, ubos ang oras ay. Ubos ang oras.
Sige, kahit ano, sige. Hala, mabilisan na.
Ali, ang premyo hindi galing kay Tita Faithful eh.
Iba na kuya. Iba naman kuya.
Oh, meron daw naman pa rin pala eh.
Oh, may premyo yan.
Ay, puro cake naman tayo.
May premyo yan.
Uubusin daw yung ano, fake mat.
Galing kay Tita Faithful eh, ang premyo.
Oh.
Mo aray, nasa na
200.
Ba't kuya,
Ah, 200
Galing kay
tama na.
daw, kuya, 200.
200 galing kay
Ay, rin, pang rin.
Ibang action naman kuya, ibang action.
Ay, iba naman.
Oo, hindi na
Sige, kahit ano kuya, kahit ano.
Na.
Yung bag ba?
Kami na ang bahala doon sa kasunod.
Magbigay ka nga at silang bahala sa kasunod ng action mo.
Kung bagay nagsasaing ka, nagluluto.
Ay, nangangawit ako ng niyog, utol. Nagano ka ba, utol?
Oh, umay, nagkakawit daw.
Oh.
Ikaw.
Ikaw daw, ikaw. Ikaw, ikaw.
Teka lang, teka lang.
Nagsasaranggola.
Ay, nagsasaranggola.
Ikaw?
Ikaw, nag-ano ka?
Ikaw?
Nakakawit din.
Ay, out na ba eh.
Out, hindi pwedeng ulitin.
Aba, iba naman yung ganyan yung amin ah.
Magkaiba naman ah.
Dapat magkaiba kuya.
Ay.
Ano ba kinakawit? Yung bunga, akin niyog. Maraming bunga.
Pwede nga ah. Nanunungkit na rambutan.
Gano'n sakit na nandiyan ni nanay sa inyo, kainaman.
Oo. Ay, sige, kayong dalawa na lang ako maglaban.
Sige kuya.
Oh.
Ay, ako na action. Ikaw sino mo mag-action na?
Ay, huwag na kalahati natin 200 para kayo mama.
Ay,
Oh.
Hirap na, hirap na.
Ang tagal na eh.
Isang daan na lang
Maubos ang oras.
Hirap na hirap na tumigil.
Maubos na ang oras.
Mahirap din pala yun.
Mahirap na.
Dapat ay mabilis ka mag-isip.
Oo.
Nakakatuwa ay.
Babae naman. Babae naman.
Naman ah.
Oo.
Po.
Oh, premyo. Premyo mo. Nasaan premyo mo? Oh.
Ano ba? Kami pala, asan na yung mga bola?
Salamat, Merry Christmas.
Merry Christmas.
Lolo, ikot.
Sige.
Lolo, ikot.
Sige, sige, sige.
Bilisan mo.
Dali, ito.
Yan, dali. Oh, pasahi kay daddy.
Bibigi, bibigi.
Oh.
Bibigi.
Ganon. Oh.
Practice, practice, practice. Nahihiya si Utoy. Kung ano yung practice mo lang yun? Practice mo lang.
Oo, may sinapol ko.
Ah,
Oh, game, game.
Three.
Go.
Go. Sini. Ito.
Bilis, bunso. Dali, dali. Bilis, dali. Hala. Ay, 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 ay. Hey!
Hey! Yay!
Nagsabay ko.
Nangihigit ng damit.
Magagaya ko siya.
Babatakin ang damit, hindi inabot.
Nagsabay kayo doon. Nagsabay kayo doon.
Ah.
Dapat pala yun.
Let's go!
Maluang.
Oh, premyo, premyo.
Mga babae naman, mga babae, para makakurot na naman.
Yan, premyo. Ang mga babae naman.
Oo, wala.
Wala pa kami eh. Wala.
Otoy, baka baka makadali.
Dali na nagaling yan, sabi.
Kita faithfully.
Oy, dali, oy, sabihin mo.
Oh,
Isa pa, 5 minutes, 10 minutes pa na.
Salamat po kay Tita. Kahit po kami talo.
Ay, may KitKat.
Ah, salamat po kay Tita Faithfully po.
KitKat.
Salamat po.
Otoy, yun na tayo. Dalawa yun.
Tita Faithfully.
Salamat po. Merry Christmas po. Shanghai po. Oh.
Oo, ay pero ayoko mo. Hindi ako marunong magsalita.
Tuwan-tuwa si Nini, ayaw matulog.
Ayaw.
Son, the Holy Spirit, Amen. Heavenly Father, we thank you for the gift of this day, for the love of family and friends, and most of all, for the gifts of your Son, Jesus Christ. Bless this food before us. May it nourish our bodies as your word nourishes our souls. Bless the hands and that prepared it, and those who gather here today. Fill our hearts with gratitude and joy. And may we always remember the true meaning of Christmas. In Jesus' name we pray. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Merry Christmas!
Merry Christmas po!
Merry Christmas!
Merry Christmas po sa ating lahat.
Merry Christmas!
Nanay, Merry Christmas po. Yan. Tatay.
Merry Christmas!
Merry Christmas po. Merry Christmas.
Kaya na, Merry Christmas!
Oo. Otol, Merry Christmas, Otol. Oo.
Ah, galing kay April J pala.
Hey,
Ay, ikaw rin eh, magbigay.
Dito, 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 tingnan.
Ah, si Tita Mami muna.
Yay!
Tita Mami muna.
Yun.
Ayun!
Oh, galing kay Tita Mami.
Merry Christmas!
Salamat.
Merry Christmas.
Merry Christmas!
Merry Christmas! Oh, pila daw, pila daw.
Pila.
Pila, pila, pila!
Pila, pila.
Ayaw ata dalawa, wag na.
Pila.
Pila, pila, dali.
Ay, pila daw, pila daw.
Ah, ang dami oh.
Ampaw, ampaw, ampaw.
Neil.
Kasali ka ah. Shane.
Bless, thank you.
Oh, Shane daw.
Sabihin mo. Thank you po.
Sai.
Bless.
Yan.
Thank you po.
Thank you po.
Alea. Oh.
Ate Thea daw.
Nene, ano sabihin mo?
Si Jaira.
Yan.
Yay!
Ano sasabihin?
Yay!
Salamat po.
Andrea.
Wow, thank you po.
Sabihin mo, Andrea.
Oh, nawa. Hindi ko ibibigay sa akin pag di ka lumapit.
Ba, ba, ba.
Bigay, bigay, Nene, bigay dun.
Gutom na nga ako. Oh, pila, pila.
Sa'yo ka dyan.
Oy!
Beside.
Uy. Thank you po.
Kuya Noah. Oh, ikaw.
Ate Tia.
Ate Thea.
Salamat.
Yun.
Grabe ang
Neil.
Lagay mo muna dito.
Noah.
No.
Ano sabihin?
Thank you.
Ayun.
Yan.
Sabi si Ate Shane.
Ito, baka naman. Baka naman.
Botol, pantinapay lang.
Oh!
Pantinapay.
Pangmerenda lang.
Ay, sorry, Otoy, sorry.
Oh. Dili ka ba?
Pantinapay, Otol.
Meron na yan.
Meron.
Meron na, meron na. Yun.
Wala ata.
Wow.
Wow!
Mami, ikaw, bigay mga bata.
Surprise.
Surprise!
Ah, hindi pala.
Wow.
Yun, yay! Merry Christmas po, nanay, tatay.
Ate, Merry Christmas.
Oh.
Ayun. Parang nakabalik ka.
Binalik uli.
Pila din si Kuya.
Ay, hindi.
Wow.
Yung regalo natin kita nanay ay bukas na.
Obo.
Wow!
Eh, maduduble!
Hey!
Oh, Ina.
Oh.
Oh.
Pila.
Ito naman, ito'y galing kay Tita Faithfully galing ito.
Ganda.
Galing kay Tita Faithfully.
Wow! Wow! Padala ito galing kay Tita Faithfully.
Huli.
Ito ay kay Ate Thea.
Nene, yun. Ah, sabihin mo.
Salamat po kay Tita Faithfully.
Oh. Oh, doon ka, doon ka.
Thank you po, Tita. Thank you po.
Sabihin mo.
Lola.
Ito ay kay Kuya Sai.
Lola. Yun.
Ano kaya laman yan?
Thank you po.
Ito ay kay Andrea.
Wow.
Baby. Ito ay kay Neil.
Aba.
Aba.
Ito kanino?
Ba.
Ay, yan. Ito ay kay Noah.
Yay! Alaki.
Gawa diyan pa rin ba?
Ah.
Kalakihan.
Yun.
Yung kalakihan na yun, oh.
Ito ay kay Jayra.
Kalakihan na.
Dapat pa pati bubuksan
Oh.
Yan, Barbie.
Tapos ito ang regalo namin ni Tito Anthony.
Oh, wow, yun.
Buksan natin.
Aba, ang dami.
Dami.
Ay, oh, saan na yun? Barbie.
Nakalimutan pa yung regalo.
Ano yun? Bola pala yun.
Abaw niya, abaw.
Ate Thea.
Alam na agad niya eh.
Aba.
Laki.
Ah, laki ah.
Gawa yun ah.
Ito ay kay J-Ban.
Yun. Dalawa o Totoy.
Ay!
Wow, dami regalo, dami surprise ko, Toy.
Oh, dami present.
Dalawa kayo dyan, dalawa.
Share kayo dyan ni Kuya.
Oo, share kayo. Pila. Ah, dami ah. Ay, pila.
Wala pa kami dyan ay.
Oo, kay Kuya. Para pagdaan sa ilog.
Ah.
Kay nanay.
Yo.
Kay tatay. Ang regalo po ay bukas na lang. Bukas na lang ang regalo. Asa si Bumboy, si Bombay, si Bombay.
Bombay.
Salamat.
Si Tita Mame.
Ay.
Kuya Alvin.
Yo, salamat. Aba.
Si Bunso.
Bunso.
Kay Toto eh.
Yo, salamat. Oh, parang rin ako pa.
Kay Jimmy.
Bye.
Salamat.
Kay Ate Hani.
Aba.
Kay Lupi.
Thank you.
Merry Christmas!
Merry Christmas po. Kain po. Kain po. Kain na po mga kami. Merry Christmas po sa inyo lahat. Sa atin lahat po. Kain.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.
Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ng lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama. Tara na, halika na, sumama ka na at magsaya.